Yes, mga lods. Ayan, good morning po. Ayan mga lods, oh. Ayan yung bawat ano niya mga lods, bawat baka. Ayan, yung isang baka na to mga lods, oh. Ayan, ang laki na ng baka mga lods, oh. Pero bawat baka nilalagyan niya ng tubig mga lods, ayan. May mga tubig sila kasi siyempre para meron silang inumin. So ayan sila mga lods, oh, ayan. Ayan yung baka natin, oh. Ayan lang, ah. Ang laki ng baka na to mga lods. Ayan. Tapos yung iba mayroon pa dito. Ayan. Ayan mga lods. Ayan, iba. Bali, apat sila mga lods. Ayan, at you know, oh, ang laki ng baka natin, oh. Ayan. Apat sila. Ayan lang, hiwa-hiwalay sila. Bawat ano sa kanila mga lods, bawat isa sa kanila ay mayroong naka ano, tubig mga lods, dahil siyempre maya maya umiinom ng tubig yung baka mga lods, no. Ayan, at ayun mga pagkain nila. Ito mga lods, kahit na sabihin na ano lang, hinahayaan lang sila dito, hindi na sila nililipat kasi dito napakarami pagkain mga lods. Nakita nyo naman dahil pagkain, no? Hindi na sila magugutom. So ayan, ang ginagawa lang dito mga lods ng may-ari, pinagmamasdan ko siya lagi. Ang ginagawa niya lang dito, yung nilalagyan niya na ng tubig. Kahit sa katirikan ng araw mga lods, ay tubig lang ng tubig ang ginagawa niya. Ayan pa iba mga lods, oh. Ayan. Ayan, nakaupo sila dyan. Meron pa dito, nakatago yung isa mga lods. Bali, apat yan sila. Ayan. Bawat ano lang mga lods, oh, may mga tubig sila para hindi sila nauuhaw. Yan ang kailangan ng baka mga lods, no? Kaya kahit na sabihin na andyan lang sila maghapon, magdamag, importante may tubig mga lods, oh. At hindi naman sila nawawala ng pagkain. Ayan. Ayan, oh. Di ba? Masarap din may alaga kang baka mga lods. Nagiging ano ka, kumbaga eh, nakakatuwa din mga lods, di ba? May pakinabang na sa yung baka. At na ano ka pa sa kanila mga lods, na aliw ka pa dahil siyempre meron kang araw-araw na binabantayan. Ayan. Hindi man sila alam mga lods, pero siyempre kailangan talaga nila bantay din mga lods, no? Dahil sa gabi, pinupuntahan din yan dito sa gabi para bisitahin nung may-ari. Kasi pinagmamasdan ko yung mga lods eh, kung anong ginagawa nung may-ari ng baka bawat araw-araw. Ayan. Yung tubig niya mga lods, intact dito yung tubig niya mga lods, oh. Para in case of ano, meron na siyang tubig. Ayan, yung mga container na yung mga lods, oh. Puro tubig yan. Ayan. Kahit ating gabi mga lods, eh, pinagmamasdan ko siya rito. Binibisita niya, pinupuntahan niya yung kanyang baka mga lods. Ayan. Ayun pa yung isa mga lods, ayun, nakatago doon, ay, nakaupo doon mga lods, oh. Ayan.
Sipag dito tao na to mga lods eh. May-ari ng baka niyan dahil parang naging ano niya na mag-alaga ng baka mga lods. So, ayan. Itong ano to, itong lugar na to mga lods, bakanteng lote ito. Bakanteng lote yan, baga na walang mga pananim. So ang balak nito mga lods, yung bakanteng lote na ito ay patatayuan ng SM. Magiging SM ito mga lods, kaya lang siyempre sa ngayon hindi pa ginagawa. Ayan, napakalawak nito mga lods. Tawid yan hanggang sa kabila. Ayan. Kung ano to. Tapos didiretso ito hanggang doon sa may NLEX mga lods. Yung itong gagawin na ano to, magkakaroon ng kalsada, diretso pa NLEX. So luluwag na ang lugar na to mga lods. Ayan. Ayan. So ayan lang mga lods. At thank you very much. Thank you for watching. God bless po sa ating lahat and happy Holy Week po, and ingat po tayo saan man tayo naroon mga lods. Ayan, at shout out po sa mga aking mga followers, viewers, sa aking mga kaibigan, at sa ating mga star senders, Tapan Buds. Ayan, shout out po sa inyo lahat. God bless po at ingat po tayo. Ayan, happy lang. Bye bye mga lods.